Mas pinaigting ng pamahalaan katuwang ang DSWD sa pagtutok upang tugunan ang paglaban sa kahirapan sa bansa, lalo na sa mga naninirahan sa lansangan. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Mas malala pa sa isang kahig, isang tuka ang kalagayan ng ilan sa ating mga kababayan, partikular na sa mga street dwellers o yung mga pinili sa lansangan manirahan. Gaya ni Narcy at Nanay Aurelia, swerte na raw kung minsan ay sasapat ang kinikita nila kung may mahalukay sa basura na maaari nilang ibenta.
Pangangalakal lang ho. Minsan nakaka 150 kami, 200. Minsan wala rin. Iniipon-ipon na lang namin pa 20-20, 30-30.
Nangangalakal lang kami. Yan lang pinagkakakitaan namin, nangangalakal lang. Yung panghanap buhay namin araw-araw. Umulan, bumagyo, nangangalakal lang kami.
Kaya naman puspusan ang pagsisikap ng pamahalaan na masugpo ang kahirapan sa bansa at isa na rito ang Executive Order 52 ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na naglalayong matulungan ang mga pamilya, bata at mga individual na namumuhay sa lansangan at maabutan ng kaukulang interbensyon. Pangungunahan na nasabing EO 52 ng DSWD, katuwang ang iba pang ahensya sa pamamagitan ng kanilang Oplan Pag-abot Program. Gagamit ng tablet ang mga tauhan ng DSWD at ipapasok dito ang mga makakalap na impormasyon ng street dwellers. Alinsunod na rin sa full digitalization para sa mas mabilis na pagpapaabot ng serbisyo ng ahensya.
With this, nakikita real time ng ating mga social workers, ng mga program implementers, ano, yung sitwasyon, yung possible intervention na maaaring ipagkaloob dun sa ating na-reach out na street dwellers.
Sa ganitong paraan, mas matutukoy ng DSWD ang mga pangangailangan ng bawat individual. Halimbawa na lang, kung kailangan bang pauwiin sa kanilang mga probinsya o kailangan lang tulungan ng mga LGU. Paliwanag pa ng DSWD, maliban sa DILG na siyang Vice Chair ng Interagency Committee ng EO 52, kasama rin ng ibang ahensya gaya sa Agrikultura, Labor, Health, Edukasyon, Budget Department, TESDA at iba pang sangay ng pamahalaan. Katuwang din ng Commission on Human Rights upang maprotektahan ang mga karapatang pantao.
Sino ho ba ang gustong manatili sa kalsada? Diyan tumira, diyan maghanap buhay. Kung ang binibigay sa iyo ng gobyerno ay option na trabaho, option na magnegosyo, bibigyan ka ng temporary shelter hanggat na-identify namin yung appropriate intervention sa inyo.
Nang tanungin naman ng ahensya kung hanggang kailan ang Oplan Pag-abot Program dito,
Mainstay program na ito. So hanggat may tao sa lansangan, nandito kami. Okay? Hanggat may nandyan, walang tigilan. Hanggat may mga taong pinipiling manatili sa lansangan, tuloy-tuloy po yung Oplan Pag-abot natin.
para kay Narcy at Nanay Aurelia, malaking bagay daw ang ginagawang ito ng pamahalaan, lalo sa mga katulad nilang namumuhay sa lansangan.
Ay, gusto ko nga po yung hanap buhay eh. Para kung makakikita kami ng maayos-ayos, uupa ko kami ng bahay.
Maraming salamat kung magbibigay ng tulong. Pangkabuhayan ang gusto ko.
Bakit po?
Upang makatulong sa aming pamilya, asawa at mga anak ko rin na matutulungan.
Samantala, bukod sa NCR, target din ang programa sa major at highly urbanized cities gaya sa Central Luzon, Metro Cebu, Metro Davao, Cagayan de Oro at iba pang lugar na pinupuntahan ng mga indigenous people.
Basta ang amin pong malinaw na direksyon mula po sa ating kalihim at lalo na po mula sa ating Pangulo to make sure na yung mga kababayan nating nasa lansangan, maaabot po natin doon sa as soon as possible. The soonest that we can, we will.
Joshua Garcia, para sa Bayan.